ala sister Rosa, baga dira ka to nagagawas gawas ang balay na nag-ano-ano. Para nahikwan ako hatong hatay, mas na November, hiling ang mga tuig na nanay ako na puro may ada ako, mortal na kaaway, 10 years na naglabay, asya yung mga sya na ang ako hatong November 13, nasing man ako ito na adlaw, mga 10 years na naglabay, na ako mga mortal na kaaway. Jesus. Ang Diyos ko, nadirin na rin ako pag sin, kinuanong ah, nasi man ako, dirin ako na dito sa ko sa nalugar dito. man ako, kailangan mahalin ko nga ito akong kaaway. Amen. Kailangan dirin ngayon ako maging madolo. Kung ano man sisigaw, uh, akong sisigawa akong, kung ano man pakakasakit na isipon kung kahit ako kasi kasi pagugmaitig kasi tao. Oh. Kaya minsan may mga kapitbahay na ako na nakakaaway ko kay dahil taong kamadulog pikon. hindi na ako maaaraw, maabot ito. Ito it, pa na kung may problema ako umulit financial kira nga yan ang mabuli ako kira, Amen. kira nga yan ang masinga akong pautanga daw ako waray waray talaga ako kwarta ibubuli ako siguro kung waray ako sumulod din bago ako mahiapin nga soldier stock price ginakay ako ni sister Jean Plaza masakit ang mama dito hospital <laughs> Aja siya habang may 8 na matay man niya. At ito nga 2021. Kung kaatay ni Sister Jim, di akong hinga nga upay. Kaya nasa si man niya, asa nga rin niya makakaatay. Asa nga rin niya makakabuligit akong pinagbuhi ngayon. Nga mamamil. At ako minsan ma nasa man ako, umundang na ako. So Diyos sa ako mag-api-apit mga hayo kay darat mga yakan na direct na sasakitan ako. Pero wala ako sumuko. Sige na nga ako yung <laughs> Panghayo na upon pa ako. Pati nga dito na sister Rinda nga to ha. Hin Hinabangan nga to dito bagakay. Nga tanan hmm. na kukuhang ko. Nga labaw mo. At nasimang ako kaupay ka mabasog kaupay na pamati na nasi man ako adlaw adlaw kay baro ko na masen ang magistorya na natutub na lag November 30 and sayo waray na daw December sige maghayo-hayo ako adlaw adlaw kay para kumuan ako para tumibay kay nasi hirap pagkaon na taong paghahayo pero diri karuya ko kagalingan ni taong sakit diri man ako nakakasunod it vigil kit ko ang na hey, hindi man ako nakakasunod vigil hanto nakakasunod ako vigil sila na video at at kasi man ako basta importante tayo katapos mas dirak nakakatuman sa discovering revival pero malain man magsaad kay magsaad ka nga masakit. mas man ako sige ipadahayon ko na kasi kasi kun ano man hadto na ko kun hadto nga panahon gi papakamatay ako sa akong kaaway kaya ang nga na buhi pa ta aking kaaway mahalon ko ito kay nasing man ako pipira may ada